Anong?
Oh, init. At least malalagyan ko na. Oh, ganda na payong niyo. Oh.
Uh,
Gusto kaya umbrella mo. May nabili akong ganyan eh sa California. Pumunta kami doon, napakainit.
Hindi mo nahahawakan.
Oo. Remember? That? May extension na sila rito. Ah, marami na rin. Eh, ikot mo. Tingnan nga natin paano natin meron dyan.
uh, may Nike. May Nike.
Nike rin.
Mga tao, mga kanya tayo eh.
Ah, ginagawa pala.
Nike, Puma.
Nike, Puma, Just Do It, Levi's, Puma.
La, ang laki ah. Laki ah.
Laki ng Puma.
May ginagawa.
Ay, meron pa rin.
Talaga mainit fifty ah. nine forty-two nga kanina, init na. Kaya pagka sa, kung kami pupunta sa Baliwag eh, doon kami sa itaas pumapara. twenty lang naman doon eh.
Malamig ba sa likod?
Opo, mama.
Kanina na.
Oh, lulun. Kung kamali ka na, patay. Wala pang bougainvillea, oh.
Malapit na yun, nag-aaraw na eh.
Summer. Di pa summer, di ba? Ganda pala yung loob.
Yun ang modelo para mga bata.
Ano yung one, one million mahigit?
Oo. Sa Plaridel ko lang nila yun eh. Service lang. Gawa sa mga munisipyo.
Ba't pahingi ng coke?
Opo.
Inom lang kayo dyan, tubig. Oh. Kung you want some more?
Kayo muna.
Akin, tingin. Lalagay ko sa water.
Bale sa bayan ng Apalit po labas ng bypass na yun pa?
Hindi, dito lang bago dumating.
Ay, yung tulay po?
Doon sa may Sulipan.
Ito na nga, oh.
Ah, opo, opo, sige.
Ayan na yan.
Parang hindi pa yari eh.
Sabi na nga hindi
Oh, parang ginagawa pa nga sa gilid po may gumagawa.
Tita yan ma, tita po niya yan.
Ah, dito.
Kapatid ko nung, ay, sa akin nung asawa niya.
Ay, nag-bike po kayo dati pa?
Hindi, nag-drive kami ng mama namin.
Sabi ni, ano, si Ami,
Pero nadadaanan na po.
Oo, oo, oo.
patay na si, ano, sa
Marami nagdadaan dyan.
Ah,
anak ng Ninang Early. Sabi ni Ami,
Ay, ito nga po nag-chat na. Pati, may chat si Ami. Kanina nasa bahay ko, may ginagawa daw mama. Papa ko. Sabi ko,
yung papa ko din.
si Ami, masabi ni Papa ko, chat kami.
Oo.
Eh,
Barbera ko kasi.
pag nagpapit ako sa bahay, sa tapos sabi ko, may ang ina una, mamaya susunod na yan, gabi na.
Marunong ka magkape?
Eh, ano
Time lang.
Dire-diretso lang.
Oo, eh, pag ano po kasi mabilis ako, mababog nila pag sa akin. Ang ina po, sa akin, sa akin ako lang po lagi. Pinagpapaloob sa, sa iba.
Kung marunong ka rin magkulay.
Opo nga. Parang gusto ko lang na sarili ko. Ang ina, kinukulay. Sa'yo nga, pag gusto mo makulay, di ba may mga pangkulay ka ma?
Oo.
Kulay.
Si ano ito nagkulay sa akin eh.
Sino po? Tita niya, di ba?
Si ano, si, ano?
Si Chocolate.
Chocolate.
Ah, si Joko.
Chocolate. Hindi chocolate.
Eh, hati-hati.
Chocolate.
Kinakalahati na, sabi ko sa lamok ko, bakit kinakalahati, hindi na nailagay lahat sa buhok?
Hindi kasi tinitimpla niya ng mas marami para matingkad.
Panginoon din.
Hindi ko kumukha pag ako nagwan.
Tuloy-tuloy.
Isang halo lang siya. <laughs> Siya kasi para mas matingkad, yung
Kaya tinay makulay na.
Oo.
yung pampatingkad, yun ang dinadagdagan niya.
Ah,
Sabi niya, oh, pwede pa isang ano ito.
oo.
Isang, uh, oo.
Lagaya, isang kulay. Baka may blonde ka ma.
Lan?
Blonde na kulay ma.
Na, na, ano lang ako, uh, Ano ba yun?
Burgundy.
Ang burger.
Hindi, hindi na ako bumibili ng burger.
Ako dark brown ako.
Dark brown. Nagpapakulay na natin po kayo ganyan.
Ako lang nagkukulay sa sarili.
Yung pag, pangkulay ko, siya rin kinukulay niya.
Pag may natira, ginagamit ko.
Opo.
Kaya ayoko na, hindi na ako nagkukulay talaga.
Tignan mo yung bumbunan niya, dati wala nang kulay niya, eh, wala nang buhok.
Opo.
Ay, kumakapal, oh.
Ah, may ginagamit po ba?
Oo. May binili siya sa Shopee.
Ah, okay.
Ayun, no.
Lazada.
Lazada. Tignan mo, may, may kulay na, may buhok na dito sa bumbunan.
Parang hindi pa yan.
Bumbunan niya ito, oh. Makapal na. Sabi nga ni sino yung nagsabi pa, kumakapal ata buhok mo. <laughs>
May alam nga sana kung kumapal.
Eh, dati daw, ay walang buhok niyan eh. Kaya may buhok niya.
Ito nga ba hindi?
Oh, lagi.
Yung oregano, tsaka oregano, tsaka rosemary, paghahaluin.
Tatay ko.
Oregano sa karaha, rosemary daw eh.
Nakakuha nila rin.
Hinahalo.
Dito na kami.
Si Kuya O, yan. Yan, ito yung manipis eh.
Si kung anong kailangan, si Carls.
Yes, yan.
<laughs> Hanggang, ang, ang noo niya, hanggang batok na eh. Kaya nagsusombrero eh.
Oo, ako lagi po ba? Lagi nakasombrero.
Okay, kaya nakalbo sa sombrero eh.
Ayun nga, alam ko.
Alam mo ba niyan, na bago lang sa Amerika, adi, lagi na sinisipon.
Um,
Di nagka, ang tawag sa kanya, cowboy. Kasi yung sombrero niya, cowboy.
opo.
Kapag nagpagupit, ngayon, bukas, lalagnat, sinisipon. Ganun yan. <laughs> Parang baby.
Ah,
Kapag kunting ulan, sipon na yan.
kasi walang pang, dapat ano, nakasombrero ko.
Sipunin.
Dalawang beses lang naman ako magpagupit doon pagka sa Santa Cena at Pasalamat.
Santa Cena. Kapag uh, pagupit niya, kinabukasan na yan. Nila, nilalagnat na. Lagi naka-cowboy, kaya tawag sa kanya ng mga tao, cowboy.
Yung mga bata lang, tumatawag sa akin, cowboy.
Sabi nga ng kuya ko noon, bakit asawa mo?
Hmm, kaya. Baka kaya yung aking butter eh, mantika na.
Ha?
Baka yung butter ko mantika na nakalimutan.
Ay, nakalimutan ko din pala ilagay dito sa ano pa.
Yan nga iniisip ko. Okay lang siguro.
Yung butter ni Papa.
Malambot lang yan siguro.
Nakalimutan. Nakalimutan ko yung
Hmm. Ano na yan?
Bakit? Bakit?
Ay, wait lang.
Wait lang daw po.
Pinarkahan yata niya ako. eight thousand ang balance ko.
four thousand nga po ba?
four thousand!
Baka nag...
<laughs> Kasalanan ko ba yun eh?
Ay, na sir.
Tumaas! Ano gagawin ko?
Opo. Balance ng four thousand na.
Ay, sana.
Kunin niya ako.
Sa Gerald
Tapos eh, pinabante niya ako. Eh, alam nga namang mag, mag-stay ako doon. Baka madoble bayad.
Baka madoble yung ibibigay niya.
Baka nag, baka nag eight thousand na yung pa. Baka
Baka yun ang charge niya sa akin.
Hindi sana hindi umangat yung ano.
Hindi, kung minsan naman hindi rin umaangat eh. Patutuloyin ka na basta na, na-scam ka eh.
Opo.
Ayaw niya niyang bumaba eh. Pararaanin ka na eh.
Bakit sinabi niya, sandali lang po.
Teka. <laughs> Eh, malay ko sa kanya. Meron pa tayong seven hundred plus eh.
Naging four thousand <laughs> pesos na.
Hindi, may adjust naman niya yun kung nakalo ko. Hindi naman,
That's her fault. It's not ours.
hindi, sila magpapaluan nun pag nagkamali. Akala ko nga hindi na read eh. Kukunin ko na itong card eh. Kakaskas ko na yung card niya. Eh, may, may, may kanyan eh. May resort niya sa loob. Ano.
Ah, dito?
Oo.
The way. Hindi naman ako pwede mag...
Diyan din yata yung panang pritil eh. Kapilya sa loob eh. O doon sa kabila. Hmm, kaya mo tumatanda na ito kahit tag-init. Kaya lang, sige na, nagsisigarilyo lagi.
Wala.
Eh pag nabili mo yung basahan niya, may sigarilyo na.
Kawawa eh.
Hmm? Apat pa gulong niya.
Two, four. Yes, Likod ano?
Hmm.
Di ba ang gulong? Ano ba yun?
Para Rusi lang yun. Para yung tricycle lang din yun. Kaya lang nasa gitna ang motor. Saan ka na bibili sa bayan?
Ginagawa niyo dito?
Hindi, may lalabas. Ay, ano yung hanap buhay niya.
Ah.
Kawawa naman wala siyang paa.
May mga bata pa dyan na nagtitinda eh. Nagtitinda ng mga pagkain. Mga estudyante bata, elementary.
Kaya,
Hanggang nagbibisikleta minsan ako dyan, dyan ako kumakain eh.
tapos, ang anak eh, walo. <laughs> Isang paa na nga lang eh, walo pa.
Ba, tinatambakan na rito ah. Ayan, nahuhukay na rin. Poso Negro.
Yes, school.
Mahal yan.
Parang ano, B M W.
Oh, mahal yan. Yung uh, S U V niya na two thousand, two million four, two point four.
Wow.
May display sila nun sa kon eh, sa S M eh.
Wow. Bili mo na lang ng bahay.
Ito siguro, baka one million ito. Mahigit.
Eh, sasakyan masisira, bahay eh, tataas pa value. Maski second hand, basta tumatakbo, okay lang. Parang B M W eh.
Eh yung number niya, X seventy. Parang sa B M W yung number.
B M W tsura.
Ang sabi, Korea, kung made in Korea yan.
Tayo lumaban.
Ah.
Eh, ganyan na lang sa ganyan na lang sa mm, kami parokya.
Parokya ni
Edgar.
Parokya ni Edgar. Last year, eh, may nagtitinda rito ng bibingka.
Wala na.
Wala na. Wala siya dyan eh. Kaya kami bumibili ni Pa.
Ah, ah, yan.
Doon.
Ah, ito nga, kwan,